Muling magbabalik si Jhanlo Mark Sangiao sa One Fight Night thirty-three sa darating na July twelve, twenty twenty-five sa Lumpinee Stadium sa Thailand. Haharapin niya ang kababayan ni Engk-Orgil na si Zoltsetseg. Matatandaan na nakatikim ng kauna-unahang talo si Jhanlo sa pamamagitan ni Enkh-Orgil Baatarkhuu sa nakaraang laban niya. Pero sa pagkakataong ito, sisikapin ni Jhanlo na makabalik sa winning streak hanggang sa marating ang rurok ng tagumpay. Ang kanyang makakalaban na si Zoltsetseg ay nakasampung laban na rin sa One Championship Arena, kabilang ang limang laban niya sa One Warrior Series. Nakapagtala siya ng seven wins, five losses. Gayunpaman ay mayroon ding lakas ang Mongolian dahil may apat itong knockout win.
He's just taking a oh, something of a counter, dropped his opponent. Oh, that and he's in a lot of trouble, Lee. Shinnie really going for it, and it. White eyes his face, really. Hammer blows coming down. The referee is poised, bouncing off the canvas, unanswered blows.
Bagaman taong twenty twenty pa noong huling pinabagsak niya ang kalaban na si Jia Wenma, kilala si Zoltsetseg sa kanyang showboating upang subukang sirain ang laro ng kalaban.
Rolling forward to get Mark. Corner's asking him to stand up, <laughs> and Ginger just playing.
Nice little shimmy there.
He's uh, he's really playing. No up kicks allowed here. But Mark.
Pero nangako si Jhanlo na maging handa para sa ganitong estilo ng kalaban. Sinabi niya sa isang interview ng One Sports na inaasahan niyang gagawin muli ito ni Zoltsetseg. Kaya kailangan niyang huwag magpa-apekto. Dapat daw siyang mag-focus sa game plan para manalo. Abangan natin ang kanilang laban sa July twelve, twenty twenty-five.